Okay, so assuming na ganito tayo, pagka nagmumotor, ganito tayo, ganito forma natin. So ngayon, biglang bumuhos ngayon na yung ulan, yung malakas na ulan. So, ayan, uulan na mga idol. Yan, so sarado na natin. Whew. Magandang araw sa inyo lahat mga idol. Welcome muli sa aking channel. Alright, so kumusta na kayo? Sana ay okay kayong lahat ngayon. Ah, siya nga pala, tag-ulan na at uh, alam natin na ganitong mga buwan talagang uh, sunod-sunod na yung uh, mga bagyo, yung uh, sama ng panahon, yung habagat. Kaya napakahirap para sa atin nga mga nagmumotor, mga motor riders na bumabiyahe o papasok sa ating mga trabaho kapag ganito na tag-ulan. Kaya karamihan sa atin at lahat tayo na nagmumotor o kahit hindi nagmumotor, kailangan talaga natin uh, uh, maghanap ng magandang raincoat o mga kapote. Okay, so speaking of kapote mga idol, mayroon akong irerekomenda ngayon sa inyo na isa sa nakita ko na isa na sa pinakamagandang brand ng kapote. So disclaimer lang po, uh, hindi tayo bayad sa brand nitong uh, kapote na to. Uh, ginusto ko lang, ninais ko lang talaga na irekomenda at i-promote sa inyo ito dahil uh, baka sakali na makatulong ako sa inyo, sa ating mga kasamahan na mga motor riders na naghahanap ng uh, dekalidad o magandang klase na kapote mga idol. Kasi alam nyo, gaya sa akin, uh, siguro nasubukan ko na, napakarami na rin kapote na nasubukan ko mula sa siguro sa pinakamura na tag uh, fifty pesos yung isa. Yung <laughs> sinuot ko yung binili ko na fifty pesos sa isang uh, uh, parang uh, tindahan mga idol. Tapos uh, yun, hindi pa ako nakarating sa trabaho, napunit na. So napakahirap uh, kung wala kang magandang kapote. Okay, so uh, itong kapote ngayon na aking uh, i-recommend sa inyo mga idol ito. So ulitin ko lang po, ay hindi tayo <laughs> bayad dito. So ito yung brand niya mga idol, Fibrella, Fibrella Storm Voyager. Yun. So ito yung lagayan niya. Okay, unique mga idol. At uh, sabi ko nga sa inyo, ang dami ko na rin na nasubukan na mga uh, klase ng kapote at ito yung uh, nagustuhan ko at nasubukan ko na, hindi basta-basta na ano, nasubukan ko na dahil binili ko to magumpisa talaga nung uh, pumasok na itong tagulan. So hanggang ngayon ay uh, nakita ko na talagang sulit yung bili ko nito mga idol. Uh, ang presyo nga pala nito, binili ko to sa isang uh, department store, medyo may kamahalan nga lang. Uh, nasa two four siya mga idol. Itong Fibrella na Storm Voyager, Voyager na to, nabubulol ako dito sa pagbasa mga idol. So May medyo may kamahalan pero sulit yung uh, bili natin dito mga idol dahil uh, talagang mapakinabangan mo ng gusto at uh, masisiyahan ka talaga. So ngayon ipakita ko sa inyo itong uh, kaputi na to. Ito tanggalin natin sa lagayan niya. Okay, so ito yung lagayan niya. Uh, waterproof din itong lagayan niya mga idol. Okay, so siya nga pala, uh, bago ko ito isuot at ipakita sa inyo, ay uh, ituro ko muna sa inyo ang uh, pagtupi nito kasi mamaya uh, subukan natin na basahin. Ipakita ko talaga sa inyo na maligo tayo, magbasa tayo para makita talaga ninyo na uh, kung tatagos ba siya. Okay? So ito halimbawa, uh, ganito, nagamit na natin, ganito. So ituro ko lang sa inyo na napakabilis lang din yan tupiin. Okay, so halimbawa ito, ito yung uh, pantalon niya mga idol. So ganito lang, ah, ganito lang pagtupi. Upo tayo dito. Ayan. So dito lang. So pagtupi muna ang i ah, pakita ko sa inyo. So ganito. Yan. Okay. So yan. Then tatlong tupi ito siya para lumiit siyang ganito. Okay, so ito naman yung pantaas natin. So ganito. Yan. Ganito lang pagtupi mga idol. Ayan. Yan. Yan. So itupi lang natin ito maliit para medyo maganda. Tapos yan, i-fold na natin ng ganito. Ayan. Yan. Okay. Tapos iipit na lang natin ito. Yung pantalon. Iipit natin siyang ganito. Ayan. Tapos so bago natin ilagay ngayon sa pinaka uh, bag niya, uh, pouch. Yung pinaka pouch niya. Ayan. Ayan na siya mga idol. Ayan na. So ganyan lang, okay? So kung may uh, toolbox ka, lagay mo lang sa toolbox mo. So ayos na. So ganun lang, napakabilis lang niya mga idol. So ngayon, uh, napakita ko na sa inyo na napakadali lang niyang iligpit o tupiin. So ngayon, Isa-isa naman natin. So ito yung pantaas mga idol. Okay? So yan. Makikita ninyo, makikita natin dito na may doble siya. Aircon siya mga idol. Ayan. So may doble siya para hindi ganun kainit sa ating katawan pag ating isinuot siya mga idol. Tapos yung hood niya, nakasip siya, nakatago siya dito mga idol. Ayan. Yan. So ito yung hood niya. Yan. Okay, di ba? Ayan. So pagkatapos mo nang gamitin, pag tuyo na, ah, yan, itupi mo lang yung hood. Yan. Ganito lang. Itupi mo lang siya na tsansahin mo na uh, kasya siya dito sa kanyang uh, bahay. Dito sa parang cooler niya, no? So, ganyan. Yan. Tapos, uh, pag napasok na siya, ayan, pag napasok na siya, so, naka-magic tip na siya. Ayan. Oh. So, simple lang. Ngayon, kung hindi mo kailangan ng hood, ah, parang jacket lang talaga siya. Parang, ah, ordinaryong jacket lang siya mga idol. So, may bulsa din siya dito. Yan, may bulsa, bulsa siya dito na parang pabaligtad para uh, safe na hindi mabasa yung uh, bagay na ilalagay natin sa bulsa. Yan, kabilaan yan. Kabilaan yan mga idol din. Ah, uh, mayroon pa siyang zipper dito sa uh, tagiliran ito. So, anong purpose nitong zipper na ito mga idol? Ito ay para bumukas siya kung sakali na may dala tayo na pack, uh, backpack, backpack dito sa likuran or uh, basta handbag na ilagay mo. So mag-i-expand siya, yan. Kasi luluwag siya. So ganda, di ba? Ang ganda. So kung wala ka namang bag, wala kang ano, sarado mo lang yan. Yan, sarado mo lang yan. Uh, ayan. Ayan, sarado mo na. Okay, so ngayon, ah, uh, ito naman pantalon. Itong pantalon niya mga idol, ayan. So yung itong pambaba, itong pambaba niya, mayroon siyang adyasan. So ito yung adyasan niya mga idol, yan. Yun, ito ang adyasan niya. Kung gusto mo na pasikipan, so i-adjust mo lang. Naka-magic tip yan siya, yan. So pakita ko sa mamaya pagka naisuot natin. Okay, so ngayon, ah, tapos na natin mapakita sa inyo yung napakaganda, napakaganda yung ano niya mga idol ito. So para siyang mayroon siyang, ah, kaya para hindi talaga tatagos yung Ulan. Yung tubig hindi tatago sa loob. Naka-plastic, ano bang tawag dito sa uh, ano na to? Parang uh, may tawag sila dito. Sorry, hindi ko mabanggit sa inyo. Pero yan, yun parang pinaka-lining niya, meron siyang mga ano, tapos yung uh, zipper niya, yung zipper niya, maliban sa zipper niya mga idol, mayroon pa siya na parang kuchitis ba to? Tawag dito, hindi naman to siya butones. Okay. So ngayon, uh, papakita na natin sa inyo yan kung paano natin siya gamitin kapag ka tayo ay uh, nasa biyahe na. Paano natin siya gamitin? Ayan. So, isuot na natin siya ngayon. Okay, titesting natin. Yan. So, ito pala yung uh, pinakadulo nitong uh, kanyang uh, sleeves ay uh, may adjustment siya. May adjustment siya dito, yan. So, tapos sa ilalim pala may garter. Uh, hugutin, tang tanggalin muna natin, sorry. Hindi ko pa napakita sa inyo. Ito. Ah, uh, yan. So, garterize siya. So, para ah, talagang masikip at hindi papasok yung tubig sa loob. Okay? So, yan. Napakaganda mga idol. Ayan. So, itry na natin ngayon. Ipakita ko sa inyo ah, yung actual natin na uh, paano natin siya gamitin. Okay, so susuot na natin siya ngayon. Yan. Isuot na natin itong ating uh, uh, raincoat. Sorry mga idol, uh, umingay lang yung ano, yung aso ng kapitbahay natin. Magkatabi, katabi lang kasi. Ayan, lalo pa siyang umingay, nagalit. So, pasensya na. <laughs> Pasensya na kayo mga idol ha. Ganun talaga, wala tayong magawa dahil hindi naman natin pwedeng ano yan yan, ah, aso yan eh. Oh yeah. Ah, nakaintindi siguro, tumahimik. Tumahimik na si aso. So, ganito lang. Ayan. So, itabi natin yung upuan. Isuot na natin si pa yung uh, pares niya na pambaba. So, ayan. Yan. So, ito, nakasuot na, di ba? Maganda. Okay, so ito mga idol, kapag hindi ka komportable sa ganito siya na nakalawlaw, pwede mo siya na i-adjust, higpitan yan. So, higpitan mo siya ganon. Yan. Ganon din dito sa kabila. I-adjust natin yan. So, di ba? O, gumanda na. Then dito sa taas, yan. So, ito yung zipper niya. Ito.
Kabit natin. Sinsya na kayo, medyo pinapawisan ako mga idol. <laughs> Maaraw na, uminit na. Okay. Teka lang. Ayusin natin. Yun, medyo nagtago na si Haring Araw sa ulap. Okay, so ang kagandahan, sagad talaga siya dito. So yan, ah, uh, ikabit na natin tong, uh, yan, yung parang, ano bang tawag dito? Kutsitis? Ah, uh, <laughs> sa amin kasi sa Bisaya, kutsitis yata ito tawag dito. Para siya, hindi kasi sa butonis eh. Alam ko kasi sa butonis, may butas siya tapos susuot mo. So ito siya, para siyang naka, ah, ilalak mo ganon. So doble siya, di ba? So ulitin natin yan, oh. Di ba? So yun yung zipper niya sa loob. Tapos mayroon pa siyang pantakip dyan na sobra dulo nito. Bago natin ilak itong yan. Para siyang ah, butonis. So ganyan na siya mga idol. Okay, ang ganda. Tapos abot ng helmet ko dyan, be. Yan. Ngayon, isuot na natin yung hood. Alright? So, yung hood niya, mapapansin niyo dito, mayroon siyang higpitan. Yan, kung gusto niyo na higpitan, yan. Umano yung ano dito. Pumala. So, ayan. Okay? So, ganito na siya. Okay ba ako mga idol? <laughs> So, ganyan na siya, no? So, kunin ko yung helmet. Ayan. So, ito na yung helmet natin. Pero actually, hindi ko talaga to helmet. Sa commander ko to. Kaya pagka may biyahe kami, may biyahe tayong malayuan, kasama ko si commander, siyang gumagamit nito. Yung ginagamit natin yung ah, sports helmet natin. Yung may mahaba dito na tawag nito. So, ayan. So, susuot na natin ngayon. Pagka ako ganito, iwan ko lang sa inyo kung paano kayo gumagamit ng ah, ganito pagka naka-raincoat kayo. Pero, ah, ganyan kasi, pinapasok ko talaga sa ah, loob yung hood para siya ah, may prote- ah, protection doble sa helmet natin. So, ganito. Angie! Angelica! So, tinatawag ko lang yung ah, isa kong anak mga idol para mag-assist sa atin. Para ipakita ko ngayon sa inyo mga idol, ah, ipakita ko sa inyo ngayon na talagang ah, babasahin natin. Kumbaga, o, kunyari umuulan, ma maaraw, mainit. So ngayon, papakita ko sa inyo na talagang babasahin kasi mahirap naman yung sasabihin ko sa inyo na okay to, hindi tinatagos ng ulan, tapos hindi ko naman naipakita sa inyo na talagang yung basa ako, di ba? So, actual ngayon, ipapakita ko sa inyo na babasahin natin to. No? Babasa. Magpapashower tayo. Itabi ko yung upuan para hindi mabasa. Yan. So, isuot na natin tong helmet ko. Ayan.
So ayan na. Okay. So ilak na natin ang helmet. So ayan, narinig pa ba niyo ako? Hello, hello. Narinig pa niyo ako? Okay, so assuming na ganito tayo, pagka nagmumotor, ganito tayo, ganito forma natin. So ngayon, biglang bumuhos ngayon na yung ulan, yung malakas na ulan. So, ayan, uulan na mga idol. Yan, so sarado na natin. Whew. Sige. Sige. Sige, sige. Tutok mo. Oh. <laughs> Okay. So ayan. Alright. <laughs> Napasayaw pa tayo mga idol, no? Napasayaw pa tayo sa sarap. So ayan. Tanggalin na natin to. Yung helmet natin. Yup. Kunyari dumating na tayo sa trabaho o nakauwi na tayo sa bahay natin. Dumating na tayo sa bahay natin. So basa, malakas yung ulan eh, no? So ayan. Ah, dyan muna yung helmet natin. So ayan. Okay? So, fresh na fresh pa rin tayo mga idol. Nakita nyo? So sumasayaw pa tayo, parang, <laughs> parang totoo, no? Sumasayaw pa tayo sa daan. <laughs> Okay, so yan. Ah, naipakita ko talaga sa inyo. Ah, ayoko kasi na lukuhin kayo. Gusto ko talaga na makita sa inyo, maipakita sa inyo na talagang garantisado itong uh, raincoat na to, itong fibrella na ito, na talagang uh, di kalidad sa mga idol. At uh, isa pa, uh, yung ito, yung pantalon niya, dahil tatlo na yata na uh, raincoat na aking nabili, na pag ganun ko sa motor, pagsakay natin sa motor, lumaslas dito, bumigay dito. Napansin niyo yun? Nasubukan niyo yun? So bumigay siya dito. Pero ito mga idol, ayan, napakatibay, napakatibay. Isa yan sa problema natin sa mga raincoat. Yung dito bumibigay, o kaya yung dito, pag ganun mo, pag ganun mo, bumibigay. Okay? So yan. Pakita ko sa inyo ngayon kung nabasa ba tayo, tumagos ba? Tanggalin na natin.
Tanggalin na natin tong uh, ating magandang raincoat. Para sa akin, ito na yung uh, the best. Kung mayroon pa, mayroon pa namang ibang brand na maganda rin, the best din. Uh, siyempre, uh, isa to sa pinaka the best na mairekomenda ko sa inyo mga idol. So, ayan. Nakikita kasi kayo ng aso kaya maingay. <laughs> Ayan mga idol, ah, medyo inano ko lang tong mga kapitbahay ko dito, mga kabataan, dahil pag nakakita sila dito yung uh, aso ng uh, kapitbahay ay kumakahol. Okay, so ayan. Yan. So mapapansin natin dito, tuyong-tuyo siya mga idol. Tuyong-tuyo siya. So wala, oh, nakita ito sa pawis to kanina pa to, di ba? So wala. Di ba? Nakikita niyo na safe na safe tayo. Ayan, safe na safe tayo. Ayan. So tanggalin natin tong uh, pambaba ng pantalon, o uh, i-release muna natin yung magic tape kasi masikip para madali natin may matanggal. So luwagan natin. Alright. Ayan. So ganun lang. Ayan. Oh, ang bilis. Ang bilis niya tanggalin. Yan. Oh, ayan na. Ganito lang siya kabilis. Okay? Ayan. So, ayan na mga idol. Ah, ayan. So, <laughs> sana <laughs> nagustuhan nyo. Ah, nagustuhan itong uh, video na to. Paki ah, paki-like na lang, paki-subscribe, syempre, at paki-pindot na rin natin notification bell para maging updated kayo palagi sa aking mga bago na uh, upload na video. So, ayan, kung magustuhan ninyo mga idol, itong uh, brand na to, ah, uh, Fibrella, Fibrella uh, na brand ng raincoat o kaputi. So, yan, i-try lang niyo. May, uh, ito siya mga idol. Ang height ko ay five six. So, large siya. So, makikita ninyo hanggang dito siya. Tama lang talaga sa akin. Pangit kasi yung masikip. So, large siya. Yan, large. Okay. So, subok mo na to. Nito mga nakarang araw, bagyo, ano man, habagat, bakbakan sa ulan, subok mo na talagang garantisado mga idol. Okay, so medyo nga may kamahalan nga lang, ulitin ko. Ah, uh, two four siya, ang bili ko sa department store, no? two four. Pero uh, kung ikumpara mo doon sa mumurahin, tapos hindi mga isang suot, dalawang suot, tatlong suot, sira na naman.
So dito ka na. Pag-ipunan mo na lang. Medyo may kataas ang presyo, pero sulit naman at uh, pakinabangan ng medyo matagal na panahon. Alright, so hanggang dito na lang mga idol at uh, sana uh, nakatulong ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, siya nga pala, maraming maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga bago kong subscribers sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat din kay Papa YouTube sa kanyang uh, pagpansin sa isa kong na video. Uh, gagawa pa ako ng isang video na hiwalay para lubos kong mapasalamatan si Papa YouTube sa iyang pagpansin sa, sa aking isang video na talagang uh, in-engage niya at uh, ang bilis ng pag-angat ng views ay siya ngayon ay kulang-kulang one hundred K, one hundred thousand views na siya nitong uh, araw na to. So maraming maraming salamat po sa inyo Papa YouTube, sa lahat sa buong uh, management ng uh, YouTube uh, family. Maraming maraming salamat po. Okay, so ayun, hanggang dito na lang ako mga idol. Uh, ulitin ko, God bless po sa inyong lahat. Uh, huwag natin kalimutan na magdasal palagi at magpasalamat sa ating Panginoon na sa langit. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.